Isa ka din ba sa laging nagke-crave ng samgyeopsal dahil sa kakapanood mo ng K-drama? Sa tuwing nagke-crave ka at wala kang budget, ito ang gawin mo. Bumili ka ng pipino, hiwain mo ng pahaba, tapos hiwain mo lang ng katamtamang liit, yung saktong-sakto lang na isusubo mo. Tamang-tama ito kung wala kang budget na pang-unli samgyeopsal. So, ganito na ang gawin mo sa bahay nyo. Pagkatapos mong hiwain yung pipino, lagay mo sa lagayan na merong takip. Pagkatapos, budburan mo ng konting asin, yung tamang-tama lang para matanggal yung ibang tubig ng pipino. Pagkatapos mong halu-haluin, takpan mo muna. Bumili ka din ng kalahating kilo ng karne, timplahan mo ng paminta, toyo, asukal, tsaka ng tinadtad na bawang tsaka luya. Kung meron kayong food processor, mas magandang gawin yung paste yung bawang tsaka luya. Samahan nyo na din ng isang buong apple para mas masarap. Kung wala namang apple, pwede na din yung apple juice tulad ng ginawa ko. So ayan, halu-haluin lang natin. Dagdag lang pala tayo dyan ng konting asin para mas malasa yung ating barbecue. Pagkatapos, i-ref lang natin ito ng isang oras. Sa isang bowl, maglagay ka ng chili powder, chili flakes, asukal, 4 na kutsarang suka, tapos isang kutsarang patis. Halu-haluin mo. Tanggalin mo muna yung tubig sa pipino. Maglagay ka ng tinadtad na bawang tsaka luya. Maglagay ka ng spring onion o kaya leeks. Pagkatapos, lagay mo na yung tinimpla mong pantimpla sa pipino. Pwede mo tong agad kainin o kaya i-ref mo ng overnight. At syempre, hindi dapat mawala ang lettuce kapag samgyeopsal ang pinag-uusapan. 50 pesos lang, madami na yung 50 pesos na lettuce. So ayan, linisin mong mabuti, hugasan mong mabuti para masarap ang kain natin. Pagkatapos mong hugasan itong lettuce, ilagay mo muna sa ref para fresh na fresh pa rin siya. Ayan, lulutuin na natin yung ating binabad na karne. Gagamit tayo ng non-stick pan. Make sure na mainit ito tapos konti lang yung ilagay nyong mantika. Kailangan talaga non-stick pan para hindi dumikit yung ating lulutuin. Dapat yung bibilhin yung karne ay yung pang barbecue talaga, yung malambot, para mas mabilis lang siyang lutuin. Pwede rin naman yung liempo kung gusto nyo yung liempo o kaya yung parteng sa tiyan ng baboy. Simpleng-simple lang din itong recipe na ito, tsaka super tipid lang talaga siya.
Pang 3 to 4 person, kasyang-kasya ito. Busog na busog na kayo. Pwede rin kayong gumawa ng ibang side dish tulad ng mga ginagawa nila. Like kimchi. Madali lang gumawa ng kimchi. O, diba? Pwede na kayong mag-party-party kasama ang barkada nyo, kaya ng pamilya nyo. Pwede kayong laging mag-samgyupsal sa bahay, hindi na kailangan gumasto para makakain ng masarap, diba? So, ayan, pagkatapos kong prituhin, nilagyan ko lang yan ng onion leeks tapos konting sibuyas para meron naman siyang garnish. So, ayan, luto na itong karne ng baboy. Oh, sa mga gustong magsamgyupsal sa bahay, tularin nyo na rin itong aking recipe. Simpleng-simple lang, tsaka legit talagang masarap to. Subok na subok na namin. Lagi kaming gumagawa nito. Salamat sa panonood.